So ngayon guys, ipapakita ko naman sa inyo yung mga napamili ko doon sa Divisoria Basement. And ito guys, yung mga candies and lollipops sa mga nakapanood sa inyo. So doon pa din ako guys nag-angkat. Hindi naman siya karamihan kasi nga, though nag, nag-taxi kami pa uwi, mabigat kasi talaga siya guys. Konti lang to pero ang bigat na agad niya. Syempre mag-ano pa kami, yung magbubuhat pa din papunta dun sa labasan ng, ng basement. Tapos mag-aabang pa ng taxi. So mabigat pa din talaga kahit may trolley kami. Kaya medyo nag-adjust ako guys sa mga candies ko dahil yun yung may mga mabibigat na item uh, compared dun sa mga toy pads. So after nitong video guys, isusunod ko yung mga toy pads na mga napamili ko. Ito guys yung resibo nung ano, sa isang shop ko lang, sa isang store ko lang to siya guys binili. So ito guys, ang mga candies nito ay umabot ng one thousand nine hundred forty. So yun yung naging puhunan ko dito. So ayan sila lahat guys. Ang stall na to guys ay four six. Actually, dalawang stall to siya guys, pero isa lang ata yung may-ari. So kabilaan lang sila guys, magkadikit lang sila, four six seven and four six eight. So tawid-tawid lang ako sa kanila kung saan ako dadampot, kung saan yung ako may napili. So unahin ko dito guys is yung peppermint. Kumuha ako ng peppermint and natuwa ako kasi bago yung packaging nila guys. This. And first time kong nakabili ng ganitong flavor, itong peppermint watermelon flavor. And pati yung loob nito guys, kung nakatry kayong magbenta ng peppermint, hindi ganito yung packaging niya, diba guys? Ito, pati yung sa loob nito ay ganun din. Super cute ng loob nito, so ipapakita ko na din siya guys. Para may idea kayo. Maganda kasi kapag attractive yung mga packaging ng binibenta natin. Mas catchy siya sa mga bata. Ito yun guys, oh. Diba ang cute na ng packaging niya? Tapos dito sa back, ganyan siya. Ayan. Ayan siya. So, bali dalawang flavor lang guys yung kinuha ko. Kasi nga nag-a-adjust nga ako ng mga candies dahil mabigat siya. May iba-iba pang flavor nito guys, marami pa. So, ito lang yung kinuha ko. Itong watermelon and itong peppermint Coke flavor. Ayan. Coke naman to siya guys. So, ayan, dalawa sila, magkaibang flavor. And, ang bili ko nun guys, sa peppermint na yon ay sixty-five per box. Then, may laman siyang twenty pieces. Gusto ko sana guys yung thirty pieces kasi mas um, nakakaangat yung tubo. Yun lang yung available ata, twenty pieces. And hindi man ako pwedeng magtaga. Tsaka guys, nga pala, ang dami-dami nilang klaseng mga candies, guys, lollipops na parang gusto mo na damputin lahat. Kaya lang yun nga, kailangan ko mag-limit. Marami sila doon guys, subukan yung puntahan yun. So, next ko guys na napili doon is yung cocktail. Ito bago to siya guys, bago din siya sa akin. Cocktail jam. Napansin agad ng <laughs> paningin ko, kaya dinampot ko na agad. Ito guys, oh. Jam daw to. Parang palaman lang siguro to siya. Yung, yung jam.
And twenty twenty-six pa yung ano niya, expiry date. Yung mga expiration nga pala nito guys is twenty twenty-five pa karamihan yung mga expiration date. Kung hindi twenty twenty-five, twenty twenty-six. So, ayun siya guys. And ipapakita ko sa inyo guys yung laman niya. Para siyang totoong wine. Para siyang wine. Here. <laughs> Here guys, para siyang wine cocktail open tasty. Cocktail jam. So, ganyan yung kanyang itsura. Diba, ang cute ng kanyang appearance. Ayan, oh. Matutuwa mga bata nito. At baka kumuha ko ng isa, titikman ko para malaman ko yung lasa niya. Ayan. So, yun. So, ayan siya guys. And bili ko pala nito ay one hundred ten for thirty pieces. Ayan. Next guys, dito sa list ko ay yung Lick and Roll. Ito yun siya. Here, Lick and Roll. Mahal to sa ibang stall. Hindi sana ako kukuha nito kasi expected ko mahal to sa ibang stall. Sa ibang stall nito, one hundred fifteen. Sabi ko magkano lang tutubuin ko. So dito, one hundred ten lang siya. So pwede na, meron na akong forty pesos. thirty pieces na din naman siya. Ayan. Ganito siya guys. Lagi na akong nagti-, nagtinda na ako dati ng ganito pero hindi lang palagi kahit mabenta siya. Dahil nga yung price niya. So ito, okay na din sa akin yung one ten nito. one hundred ten pesos. And then guys, meron din ako ditong C C Mint. Karamihan dito guys, mga bago. C C Mint, ayun na. Mga hindi ko pa siya naibenta dito sa mga bata. Ito naman guys yung itsura ng C C Mint Candy. Ayan. So ganito siya. Para siyang lipstick. Yung kanyang packaging na meron na siyang mga candies. So, bubuksan natin siya guys. Ano pala to? thirty pieces din to siya guys. Bubuksan natin para makita natin ang laman. Ayan siya guys. Oh. Kuha tayong isa. Kuha tayo ng color pink. Ang bango. Ayan, nakasealed siya guys. So, hindi ko siya pwedeng buksan. Ayan. Ayan. So, maganda siya kasi yung hygiene niya. Ay, yung mga nagtitinda, kumbaga, kagaya ko, hindi ko siya mabubuksan. So, secured yung mga customer na hindi talaga to nabuksan. Ayan, oh, kasi may seal. Tsaka, ang ganda ng pinaka-seal niya, guys, ay may kintab-kintab siya. Ayan, oh. Ayan, diba? Nag-gradient siya dyan. So, ganyan yung kanyang packaging. Ayan, ang cute. Bebenta ko lang naman to ng tigpa five pesos. Ayan. Yung baga magagamit pa nila yung pinakalalagyan. Pwedeng gawing laruan. Laro-laro sila. Kunwari, lipstick-lipstickan. So, yun guys, thirty pieces to siya. And ang bili ko nito ay one hundred five.
Ayan. Next naman guys, meron ako ditong milk tea jelly. And ito naman siya. Ayan, ang cute. Ang cute din ng packaging niya. Para siyang Starbucks. <laughs> Kung unang tingin mo. Ayan. Ganito siya, para siyang ano, milk tea paste. Ayan, paste na. Meron din dito guys, available din ang flavor nito na chocolate. So ito lang muna yung kinuha ko kasi gusto ko munang subukan. Ayan, pagka mabenta, di, sunod kong kunin naman yung chocolate. Here, oh. Ayan, so meron tong thirty pieces and bili ko nito ay one hundred pesos only. Ayan. Next natin guys ay glowing lollipop. Marami pa silang ibang klaseng lollipop guys, kaya lang maramihan na siya, kagaya nito fifty pieces. Eh, mabilis na magsawa yung mga bata. Gusto ko sana yung mga thirty thirty pieces lang. Eh, ayun, wala halos sila thirty thirty pieces ngayon, siguro sold out. So, mga maramihan yung meron sila fifty pieces. Ayan. fifty pieces lang. Tapos, ito yung itsura niya guys. Ayan. Yung pinaka-stick niya is nag-glow. Yun nga, glow. Kaya nga glowing lollipop. <laughs> Kasi nag may nag-glow sa kanya. Ayan, yung mga stick niya. Ayan. So, pwede na to guys pang limahan, diba? So, meron siyang fifty pieces na laman. Tapos, uh, benta nila doon ay one hundred fifty pesos. Ayan. So, tutubo ka na din naman guys. Tubong-tubo na. Ay. Next natin ay itong tattoo sticker. May nakita akong bagong packaging ng tattoo sticker. Kaya kinuha ko na. And mura lang siya guys. Here siya, oh. Ayan, tattoo sticker yan siya guys. Ayan, may free. Ayan, name niya, tattoo sticker. And meron pa siyang coffee dyan. Ayan. So, thirty pieces ito. So, ayan. Ayan siya. May pa-free siyang ano. So, dalawa muna ang kinuha ko. Dalawang, dalawang pack muna. So, ito naman yung free ng isa, guys. Diba nakakatuwa? May mga free sila. May mga freebie. So, ayun. And bili ko nito guys sa isang pack na may thirty pieces. Eh, ninety-five lang guys. Ayan, ninety-five pesos. So, yung dal- so itong dalawa na to ay pumapatak lamang ng one hundred ninety. Ayan. Next guys is itong Genie Asim. Pero nakalagay dito, maasim candy. Yan, maasim-asim to siya na. Gummy daw. Ah, gummy ba to? Hindi naman siguro to bubble gum. No? So, ayan siya guys. Ayan, diba? Ang cute. Meron din ito guys na nakagarapon. So, yung sa garapon kasi retail, retail. Ito siya guys, isang tie siya, isang ganyan siya. Tapos bibilhin siya ng five pesos. Ito na lang yung pinili ko kasi marami akong available guys na container. So, ayun, para magamit ko sila. <laughs> Kaya ito yung pinili ko. So, meron tong thirty pieces. And one hundred five pesos siya guys. Ayan.
The next one is itong karate belts. Yes, kumuha ko guys ng karate belts. Kasi dati ko pa yung iniisip na kung mura yung stall nila, kung mura yung mga paninda nila doon, I'm sure na yung karate belts is mas mura kung mabibili compared sa iba. So, ang pinakamura talaga guys na nakita ko sa karate belts is thirty-two pesos. Kasi yung iba niyan thirty-seven, thirty-five, thirty-eight pesos. Meron pa ngang forty pesos. Ito guys ay thirty pesos only. Ayan. Alam niyo naman na itsura ng karate belts guys, pero papakita ko pa din. So, ito kasi guys, diba, ang karate belts ay merong thirty-eight pieces. thirty-six siya plus two. So, thirty-eight pieces. And then, binibenta lang nila dun guys ng thirty pesos. And chinek ko agad yung expiration date kasi baka mamaya ay malapit na expiry date. Kaya ganun. So, dito guys, ay twenty twenty-five pa. So, mabilis na maubos yung mga karate belts ko. So, ito thirty pesos. And, kumuha ako ng seven pieces. Ayan. Kaya lang wala, hindi available yung rainbow. Yung available nila doon, strawberry cola, tapos yung karate straws na pinaka mabenta sa akin yung karate straws. So, yun lang yung kinuha ko na lang guys, itong tatlong strawberry and itong tatlong karate, apat na karate straws. Ayan. Ay, hindi dapat dito. And then guys, next naman ay itong honey syrup. Ito, ito yung honey syrup nila guys. Naka-box na siya. Hindi ko alam kung meron pa sila yung dati kong binili na naka, nakapack lang. Mas, mas mura yun eh. Ewan ko bakit ganito yung price nila sa ganito. Pero hindi naman siya ano. Bali, bili ko kasi nito guys ay one hundred ten. So nagulat ako. Dapat nga mas mura kasi thirty pieces. Benta naman to, mabilis lang to mauubos guys. Bebenta ko pa naman to guys ng five pesos lang isa. Ano sunod? Is Cocomelon Surprise Toys. Ayan, bumili ulit tayo. Pero this time, Cocomelon naman guys. Nung nakaraan kasi iba yun. Parang shark shark yun. Ito naman Cocomelon naman siya guys. Ayan. Kumuha lang ko guys ng isang pack kasi one hundred ten yung binta nila doon. So, ayan. Kumuha lang ako ng isang pack. thirty pieces. Tapos guys, itong body. Ayan. Kumuha na ulit ako ng body dahil uh, medyo matagal-tagal na din ako hindi nagbenta ng body. So, kumuha ko guys ng dalawang body. And yung flavor na available lang nila doon is white chocolate cookies. Ayan. So, dalawa kinuha natin. May thirty, thirty pieces ang laman nito. And yung benta nila doon guys ay one hundred five lang. Ayan, one ten na to sa iba. So, sa kanila is one hundred five.
Only. And then, heart jelly guys. Ayan, bago din to siya guys. Um, siguro yung iba nag nagtitinda na, pero ako ngayon ko lang to ititinda dito. Ito guys, ayan, heart jelly. So, thirty pieces ito siya guys. Ha? I mean, twelve pieces. Ayan, twelve pieces siya guys. And fifty pesos naman yung bentahan nila, benta nila dito. Ayan, heart jelly, twelve pieces for fifty pesos. Ganyan po guys, ganyan yung itsura niya. Ayan, attractive din siya. And then guys, ito na ata yung last but not the least, itong lighter spray. Naghanap ako guys ng iba pang spray nila. Kaso parang sold out yung spray nila. Marami sigurong bumibili ng spray. So, ito lang ang meron sila. Lighter. Meron pa silang isa pala dun guys, yung yung parang ano, parang pentel pen. Yung parang pen na spray. Pero, um, parang sawa na ako dun eh. Kasi nagtinda ako nun guys nung nakaraan lang. And dalawang container yung kinuha ko nun kasi mabenta din yun. So ngayon, baka nagsawa na yung mga bata. Gusto nila bago. So dito naman tayo sa lighter guys. Dahil matagal na akong hindi nagtinda ng lighter. Isa lang yung kinuha ko. Though mabenta sana yung spray, kaya lang wala na yung dating spray na binibili ko, yung baril-barilan, yung mga ganong klase ng spray, perfume spray na ganun. Wala. So ito lang yung available. Itong lighter spray. So ito na lang yung kinuha ko. Pero isa lang, isa lang muna. So ayun guys, lahat guys ng ano, ayun lang naman lahat ang mga napili at binili ko dun sa mga candies and lollipop. So abangan nyo guys, iba ko pang haul sa mga darating ko pang video na i-upload. Ay, ang ganda nitong isa oh. Ito guys, uso to ngayon. Ayan oh. Ito siya guys, ang cute oh. Guys oh, bago to eh. Sana mabenta guys, no. Gusto ko ipakita guys yung laman. Ayan, ganyan yung kanyang itsura.